Sa Benguet, timbog ang mag-asawang nabistong mga pekeng dentista pala. Ang mister na suspect, inilaglag ang misis at tinurong mastermind sa pambubudol. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Pinasok ng mga operatiba ng P N P C I D G ang bahay na ginawang dental clinic sa Sablan, Benguet. Pakay ng kanilang entrapment operation na hulihin ang mag-asawang mga pekeng dentista raw. Pagdating sa ikalawang palapag, nadatnan pang may pasyenteng kakabitan sana ng braces. Pero operatiba pala yan ng C I D G. Kumpleto ang clinic sa mga kagamitan para sa dental procedures. Inaresto ang mag-asawa dahil pareho silang walang lisensya sa pagkadentista. Nabisto sila ng magsumbong sa Philippine Dental Association ng isa sa mga naging pasyente nila. Dito napag-alamang limang taon nang nag-ooperate ang naturang dental clinic. Ayon sa biktima, naengganyo siya nang matagpuan ang Facebook page ng clinic dahil mura ang singil sa pagpapabrace. May membership card din na nagkakahalaga ng limang libong piso na kapag inavail ay may libreng serbisyo. Pero pagdating sa clinic, nagtaka siya sa proseso ng paglalagay ng brace.
Yung higaan nila, nagtataka ako bakit parang pang massage chair lang, hindi siya yung dental tech, dental chair. Bigla lang po akong kinabitan. Hindi man lang ako clinining, kinabit po agad yung braces.
Ayon sa lalaking suspect, dati raw siyang dental technician ng isa ring pekeng clinic sa Tarlac. Inilaglag din niya ang kanyang misis na mastermind daw ng panloloko.
Matagal ko na pong inaano to, inihintuan, kaso ayaw lang po talagang magpaano yung asawa ko. Tigas lang po yung ulo. Gusto niya maraming perang pumapasok sa kanya, ayaw niya yung sakto lang yung
Matipid naman ang sagot ng tinuturong mastermind.
Meron po akong karapatan na hindi po <laughs> sumagot, di ba po?
Nasampahan na sila ng mga kaukulang reklamo at kasalukuyang nakakulong. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.